Maayong adlaw kanatong tanan. Ah, perting kaya kuyaw kayo. Otrohon. Maayong adlaw kanatong tanan. Amen. Mga palangga, tan-awa niyo akong sudan karong adlaw, lami kay ni. Nako diri sa may uh, Fairview Mall malapit, North Fairview. Ah, di ba? Katinindutan ni kalabasa ni siya, mga palangga, nga gigataan. Palit ko. Yan na po sila pares, pero gusto na ko na ilang kalabasa kay mura og sapok yung kay pagkatimpla gid sa gata, no. Lami po siya timpla, mga palangga, barato, barato ra pod. twenty-five pesos usa ka order niya, usa ka kanon. Nya ngayo pa sabaw sa pares nga perti pong uh, napaso gid akong dila diha, mga palangga, kay uh, wa man gud mo aso mo nang akong gi higop do napaso ko diha. <clears throat> Mura rag walay nahitabo. <laughs> Pero wa na bingkong na akong dila. Wa man gud mo aso god pagkabuanga kaayo ay. Tara, mga palangga, no, diri dapita video tagamay para makita po yung area. Diri ko dapit sa may Petron, no. Pag namo diri sa may Petron, dol sa la Fairview Mall o North Fairview, matik na na. Pag ulit nato pagkagabi, mga palangga, wag ko'y laing napalit diyang sudan kundi kaning bangos kay ang ubang sudan o ang ubang isda dito sa palengke nga akong nasumukan di na kay presko kay hapon o gabi na manggod, no. So ang nahitabo, ang uban mo nang gawas ng mga tinae ba. <laughs> Hemorrhage naman tong uban o diri na lang ta sa bangos kay murag okay pa ang bangos. Kani nga bangos nindot ni siya. Wa gini siya lasang uh, putik o lapok kung tawagan sa Tagalog yung putik, no. Yung lapok naman sa tuwa sa Bisaya. So ani daghan kay siyang tinae, mga palangga, usa ka bangos pero daghan kay tinae kay katong tindero akong gipangayo sa iya atong mga tinae sa bangos uban kay lami man gud sa ihalo dito sa paksiw ang akong himuon karon, mga palangga. Tanawa, akong asawa may ga atiman diya sa among bangos kaya ay ginaglimpyo na kay kani akong asawa murag kay na ulian lagi ni kay murag nabughat lagi tao niya yang sige hatod-hatod lo ay pud kay na akong asawa roy punasan na tong pawis na tong asawa kay sige gyud na siya hatod sa kuang uh, estudyante, di man pwede dili ihatod niya. Sige pud siya karga sa amo ang kamanghuran pod akong junior mo nang murag nangalunhat gyud ang iyang mga <laughs> kalawasan loy kay taon. So dire plastar na kay atong bangos diyang dapita, mga palangga. Diha na ako natluto sa kalderin kay ang luto ani, mga palangga, suka ra gyud ni siya. Paksiw sa suka tapos um, hinay ra jud kay kalayo akong birada dire, mga palangga, para maluto kay siya nga ang iyang pagkaluto nindot yung pagkaluto. Dili nako ni uh, kusgon ang kalayo para dili kay siya ma malhan dayon, mga palangga. Inanay ba kung tawagan sa Bisaya. Na mao to din tawag istorya kay kaning tanan bot-bot ra. <laughs>